So yun nga po, kapamilya, no, welcome back sa aking official Facebook page, ang Nolascotv. So yun nga po, kapamilya, meron akong napanood ng isang video na isang bata sa isang party. Tapos sabi ng bata, dahil next na nga siya, no, sabi niya kay ate, yung nagpipaint sa mukha, sabi niya, "May bayad po?" So napanood ko yung video, sobrang naantig ako, natouch ako. Diba? Grabe lang, grabe lang yung pagpapalaki dun sa bata. Napakabait, sobra. So, meron akong nabasa rin na tweet, pinapahanap din siya ni Meme Vice, ni Vice Ganda. Gusto siyang ma-meet. Sana mag-meet na sila, no? At ito po yung video ng bata nga.
Wala ba, ha? Guys, yung mananalo po is paramihan ng palakpak, ha? Kung sino
So, di ba? Kitang-kita dun sa mukha ng bata na parang sobrang saya niya nung pipinta na siya, yung ipipaint na yung mukha niya, naka-smile siya. Sobra lang yung overwhelm na pinapakita ng bata. Sobrang nakaka-touch. Kaya masasabi mo na napakaganda ng pagpapalaki sa kanya ng mga magulang niya. Kaya naman nga, ano, no, sana all.